Welcome or welcome back to my YouTube channel. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano pagalawin yung picture para i-upload mo sa Reels. Kasi bawal na ngayon mag, ano, mag-post ng picture sa Reels. Baka ma-violation kayo ni Meta. So ito ay sa TikTok ha. Dito tayo mag-e-edit sa TikTok. So ito yung sample. Picture po yan pero napapagalaw yan. So ganyan po. Ayan, picture yan pero gumagalaw siya. So madali lang ito. Basta sundan nyo lang ang aking ituturo sa inyo para magawa din nyo ang mga ganitong picture na gumagalaw. So ito, kung makikita nyo yung effect, effect dyan na free from A I na kulay dilaw. Wait lang, ituturo ko sa inyo. So ito siya, ayan. Pipindutin nyo lang yan dito sa aking video na to. Tapos, yan ang lalabas. Click nyo lang itong kulay red. And then, ito yung makikita nyo. So dito, kailangan lang natin ng picture na i-upload natin. Yung gusto nyo paggalawin picture, pumili na lang kayo kung anong gusto nyo picture. Pwedeng A I photo, pwedeng picture nyo talaga. At pag na nakapili na kayo ng picture, click nyo lang itong gitna. Ayan. Pindutin nyo lang yan. Tapos dito, wait lang natin mag one hundred percent itong naikot na yan. Ayan. Tapos dito, pwede mo naman pindutin yung continue generating in draft. So, para mapunta siya sa draft. Tapos, i-back lang natin para makita nyo nasa draft na siya. So, ito. Nasa draft na siya at tuloy pa rin yung pag-generate dyan. So, matagal, depende sa signal nyo or sa, depende sa mga nagamit kung sabay-sabay kayong nag-generate. So, yun ang alam ko. Basta matagal siya para sa akin o dahil mahina lang talaga ang signal ko. Tapos, ito nga ang aking TikTok at ako yung TikTok affiliate. Pwede kayong bumisita sa aking showcase kung, kung gusto nyong mag-check out sa TikTok shop. Ay baka sakaling mayroon ako product na magustuhan nyo. So, dito nga nag-comment yung aking Ayan, sabi niya bawal na daw talaga yung picture sa Reels. So kaya ito ay pwede na natin itong i-post pag napagalaw na natin kasi nga hindi na siya picture. Hindi na siya basta picture kasi gumagalaw na siya. Pwede na siyang i-post sa Reels. Tapos ito nga, ganito nga siya, processing pa. At pagka okay na yan, magkakaroon siya ng check na kulay green. So wait lang natin yan. At ito pala sa aking YouTube channel ay nag-upload ako ng mga ganitong tutorial, uh, tutorial video at sa mga product reviews. Nag-upload din ako ng tutorial about earning app. Pwede kayong bumisita sa aking YouTube channel at baka sakaling ang video ko ay makatulong sa inyo. Siyempre, don't forget to subscribe, like, and share ng aking mga video. At ito na nga, tapos na yan mag-generate. I-tap lang natin yung ating ginawa para makita nyo na gumagalaw na yan. So, yung paggalaw po ng picture ay depende po sa picture na i-upload nyo. Ano? So, ayan po yung resulta dun sa picture na in-upload ko kanina. Naglalakad na siya. So, dito sa taas, pwede kayo maglagay ng music. So, ayan, pwede kayong mamili dyan kung anong gusto nyong music ang ilalagay nyo dyan sa inyong picture na gumagalaw na. Pwede nyo rin siyang i-edit, lagyan nyo ng mga effect-effect. Kayo na bahala. Basta itinuro ko na lang sa inyo kung paano nyo nga mapapagalaw yung picture nyo dito sa TikTok. So, ganun lang yan. So, ganun lang kadali, no? Pwede na kayong mag-post ng mga picture na gumagalaw. So, ganun lamang at sana'y naintindihan nyo yung aking magulong paliwanag. <laughs> At kung ang video ko na ito ay nakatulong sa inyo, ay huwag mo naman akong kalimutan. Please don't forget to subscribe, like, and share ng aking mga video.